Watch this.
Morning mga kamaso, ngayon nandito tayo sa Luneta. Magki-clearing tayo rito tsaka flashing para sa paghahanda sa nalalapit na pista ng Poong Nazareno. Yan, no, kompleto kasama ng mga taga-demolition dito. Papunta tayo rito. Lalagay na ng mga ano, railings. Sama natin M M D A. Yan, nandito rin yung mga taga D P W H tsaka mga taga B F P. Yan, ayan, nandito rin yung mga taga public building. Naglalagay na sila ng mga stage. Ayun, no? Para dun sa paglalagakan ng Poong Jesus Nazareno. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa paghahanda natin sa nalapit na pista ng Poong Nazareno. Uh, nag-umpisa na yung B F P na mag-flashing. Sama rin natin mga kapulisan natin, no, para umescort dito, umalalay. Eh, may mga railings na, oh. Ah, Pandong!
Ayan, oh.
Ay, ito, ito, ang dami. Ay, tulong ka na yun, oh. Ito. Ah, kunin na yan, kunin na. Ah, ah.
Ayan, ayan.
Siya wala, wag na, kuya, wag na. Huwag pare, huwag ka na magpakapagod dyan, pare.
Babalik lang lahat yan eh. Eh mo, pati mga puno, ginawa ano, no. Kato ka, oh. Ka, mga tubigan, oh.
Ye. Cutter, cutter. Kunin na yan, ano rin yan.
Eh, no, pati yung uh, ano ng pulis. Ginawang, oy, ginawang uh, bahay. Pati yung ba- pinakasasakyan ng pulis. Ginawang ano ng bahay nila.
Wala na.
Wag na tayo, tayo, wag na po.
Paano na picture mo na?
Oo. Nandito tayo ngayon sa grandstand. Eh. Nilinis natin yung mga pinagano ng ano. Ito ano to. Ayun, kunin nyo na ito, kunin nyo na.
Ano yung
Maso, ikutin natin ngayon yung uh, buong uh, grandstand para malinis natin to. Para sa darating na uh, ano ng Nazareno. Pista. Kasi uh, alam ko January six dadalhin na yung Nazareno rito eh.
Kalat-kalat eh. Bike ano ka ba naman?
Kaya kasama pa rin natin ang uh, lahat ng distrito ng Engineering Department. Parang Jericho. Oh. <laughs>
Hello!
Shout out. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Rizal Park Hotel. Suyurin natin to. Kasama natin ang lahat ng distrito ng engineering ngayon. No? Shout out sa kumpare ko. Ayun, oh, yung, na, oh, yung mga nananakal ng ano, kwatro.
Shout out. Kay Boy Maso.
O yun, oh, uh, shout out mo yung ano mo.
Shout out kay Boy Maso.
Oh, shout out mo yung channel mo.
Oo. Shout out sa ano sa uh,
Channel mo. Follow, subscribe, likes. Ano yung pangalan ng channel?
alam niyo po ano
Nakalimutan ko yung channel.
na
<laughs> O, mamaya, pag naalala mo na.
naalala ko.
Ay, lakad muna tayo rito. Piskado na, oh.
Ano mga gawa namin, te?
Ay, kumpiskado na.
Ito.
Ayun, truck natin, oh. Ayun, oh.
Ayan, kaya timbol, oh.
Ayun, oh, kitim mo na yung truck natin, oh.
Tay, tanggalin mo muna yan, ay. Tanggalin mo muna yan. Makakarga ko yan.
Na, inaano ni Forma, pinapalis na lang ni Forma Mañalac.
Wala kayong katulong, Nay.
Persahin eh. Wala, hina kayo. Huwag niyo persahin.
Dandan lang. Ito, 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 yung uh, cart, pinapaalis na lang para hindi na maka, hindi na makakot.
Ayan, yan, yan, yan. Hindi na lang yung tayo.
Par! Shh, ay, shh. Shh, ay, huwag ka makulit. Huwag ka makulit. Kaya kasama yan. Dito tayo ngayon sa Kalaw. Ito. Ito. Ito tayo Kalaw. Bye-bye natin yung ano. Sinusuyod natin yung Kalaw. Diretso pa rin tayo ito. General Luna na tayo, Kalaw. Okay, kabaan tayo ng Top. Taft Avenue.
Tulog ha?
Bawal, bawal.
Kanino siya yun?
Bye-bye natin Taft Avenue. Ayun, kuha na yung pandong. <laughs> Eh, pati yung mga dahon.
Sampa na, sampa na, sampa na. Tayo National Museum area.
Ah, gaganon.
Hmm. Nananka.
Ayun, ayun. Kasi dyan.
Demolition. Quatro. Sama-sama na.
Idol. Ito.
Oo, pare. Sama-sama na, nagsama-sama na isang grupo. Oo. Sa ulo tayo, yan mga kamaso. Oh. Naghahanda na po, may mga pina-flashing na yung ano. Oo. Kasi boss, oh. Ayun, bumaba si boss, oh.
Eh, eh pa.
Mga kamaso, ngayon dito tayo sa grandstand na nire-ready na po yung uh, paggaganapan ng uh, pinakamalaki at pinaghandaang mabuti ang uh, pista ng Poong Nazareno kasi matagal na pong hindi nagkaroon ng pinggaan tsaka lubidan. <laughs> Ano? Ngayon, mga tatlong taon mahigit eh. Kaya pinaghahandaang mabuti kasi mas tatlong doble ang mangyayari ngayon dito. Tingin natin na uh, mas dadagsain ngayon. Update ko kayo mamaya kung ano pa yung mga gaganap. Kanina habang nagki-clearing tayo, may nagpa-flashing na rito sa grandstand. Ayun o, nagpa-flashing na sila oh. Nag-clearing tayo ang ibang grupo, nagpa-flashing naman. Ayun, nagpa-flashing oh. Pina-flashing na yung stage ng uh, grandstand, yung paglalagakan ng Poong Nazareno. Kasi ito naman nakikita nyo para sa mga media yan, sa mga nakaantabay. May mga railings na rin, katulong din natin yung mga taga-M M D A. Oh. Gumagawa na sila ng mga railings. Ayun, oh. Naglalagay na sila ng mga railings para doon sa dadaanan ng mga matatandang buntis, yung mga may kapansanan, para hindi naman sila mahirapan sa pag-ano ng pahalik dito sa Manila Grandstand, dito sa may bandang Luneta. Mamaya update ko pa rin sa kaganapan dito sa ginagawa nating clearing operation tsaka flashing dito sa grandstand sa paglalagakan ng Poong Jesus Nazareno. Mga so yan, gumagawa na sila ng mga stage tsaka harang dito sa paglalagakan ng Poong Jesus Nazareno. Kasama natin ang mga taga-public building. Ay, ikot tayo rito.
Ito yung pinaka backstage nung ano, nung uh, pahalik. Dito ilalagak yung ano. Ayan, diyan ilalagak yung uh, Poong Jesus Nazareno. Ayan, oh. Ito yung pinaka backstage, yung pinakalikod ng uh, grandstand kung saan nilalagay yung ano, Poong Jesus Nazareno. Sa alas sais po yata dadalhin rito ng uh, madaling araw. Kaya hinahanda na po nila. Kasi malaki selebrasyon po ito para sa Poong Jesus Nazareno. Tatlong taon po na wala ng pinggaan tsaka lubidan. Kaya ang mga mamamanata, siguro mga tatlong doble ng uh, inaasahan. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa grandstand sa paghahanda natin sa twenty twenty-four translasyon ng Poong Jesus Nazareno. Mga kamaso, yung mga taga flood control naman na uh, habang ano, nakiklearing yung iba, sila nagpa-flashing naman. Kaya pina-flashing nila yung uh, paglalagakan, yung pinakababa para doon sa mga bisita at sasama sa translasyon sa darating na Enero nine, twenty twenty-four. Malaki paghahanda po ito sa pista ng Poong Jesus Nazareno. Yung mga kamaso, pina-flashing yung pinaka-flooring ng grandstand para malinis at uh, hindi madulas yung mga sasama sa translasyon sa pagse-celebrate po ng Poong Jesus Nazareno. Dito ginagawa na nila. Oh. Malaki paghahanda po ito mga kamaso. Ano, pina-flashing na po nila. Oh. Ito, paikot pa rin tayo rito. Ah, kunin na yan. Oh. Ay, ay, huwag niyo nang pakialaman. No.
O, tabi niyo na. Sige, ito, kunin niyo lang yung tubigan.
Kawawa naman yung may-ari.
Di ba alisin dito?
Tapos natin mag-clearing, flashing naman dito.
Okay.
Hindi na pa kami nag-ano. Wala na kami ro, kay ano.
Kanino? Kanino? O bakit?
Pinessage kayo, naglakad lang kayo.
Oo, oh, naglakad lang ako. Ako lang. Si, si Acha umuwi na.
Dumaan kami ron eh. Ito kasi U T M eh. Correct.
Wala, kailangan ko magpe-piesto eh.
Kapal pa.
Ay, dire-diretso pa rin pagpa-flashing natin dito. Pagtapos natin mag-clearing, flashing naman. Ah! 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 <laughs> Nasa bayan yan, District one, tsaka flood control one. Dito tayo ngayon nasa grandstand, inulit ko mga kamaso, nasa grandstand tayo ngayon. No?
Kinukuhanan eh. Sa Abaya Flashing ano. Flood control tsaka H D O, no?